Dahil hindi Android ang T V natin, tayo po ay bumili ng M X Q Pro G, no, para maging Android yung T V natin, na para tayo makapanood ng YouTube, Netflix, yun, et cetera. So ito yung unit, tapos ito yung H D M I connector. So maayos yung pagkakabalot niya, yung power cord at yung kanyang manual, no? So ito po yung laman ng T V box. So presentable naman, maayos naman, maganda, no? Maayos yung pagkakapackaging niya, elegante tignan. Yan. So ito, no? So nakabit na po natin. Ah, kung papansin niyo, merong apat na saksakan dyan. Yung una ay yung power cord, yung isa yung U T P cable, tapos yung H D M I, at saka yung audio jack papunta dun sa speaker, no? So para, yun nga, nag, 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 nag-add ako ng speaker para medyo mas malakas yung tunog. So ayun. At kung papansin niyo, merong U T P cable dyan, no? So meron naman siyang features ng Wi-Fi kasi nga Android siya. So tinignan ko yung, yung settings at nakita ko na four G lang, hindi talaga siya five G. So yun lang nakita ko na hindi maganda. Kasi four G lang yung kumukonect at hindi yung five G ng internet connection namin. So gumamit ako ng U T P cable para sure ako, no, na hindi maglalag kapag nag, uh, gumamit ako ng internet o pag nanonood sa YouTube, uh, Facebook, yun. So tsaka Netflix. So ayun, so maayos naman siya, no, maganda naman yung four K na nakalagay, goods talaga, talagang four K, malinaw. At uh, yun, kung ang T V ninyo ay hindi pa Android T V, bumili na po kayo ng ganitong uh, tawag ito, T V box, no, para maging Android at mapagamit ninyo yung T V ninyo na mapanooran ng merong internet. Ayan. So yun, meron, pero pang isa, no, meron siyang five na U S B ports. Ayun po, five po yung slots niya para sa U S B ports. Kung papansin ninyo sa may harapan, meron pong nakalagay na uh, U S B na cable papunta po yun sa speaker. So, yun lang. Kung uh, sana po may natutunan kayo sa uh, video natin ito. So, salamat and thank you.